Pagkalipas ng sandali siya ay nanghuli ng isda. Sabi ni Li Nianfan medyo relaxing dito, naghihintay siya ng damag habang gumabi na. Sabi ni Li Nianfan bakit wala isang isda dito at tumingin siya kay Blackie. Sa isip ni Li Nianfan kakaiba yun, lagi akong naglagay ng maraming krill every month, bakit hindi makakuha ng isang isda? Sinabihan ni Li Nianfan si Blackie, kinain mo na ba sila lahat? Lumapit siya kay Blackie at nanginginig si Blackie. Sabi ni Li Nianfan naalala ko na naglagay ng golden carp, pero hindi ko nakita kung saan. Si Blackie ay pinagalaw ang buntot niya. Tumingin lang si Li Nianfan. Nagbago mood ni Li Nianfan. Sabi niya mabuti kailangan ko pumunta sa downtown at bumili ng krill at umalis na siya. Sinabihan niya si Xiaobai, dyan ka lang bantayin mo ang bahay. Sabi ni Xiaobai sigurado master. Siya ay napunta sa lungsod, maraming nakakita sa kanya. Sabi ng tendere sa kanya, Mr. Li, tignan mo ang aking freshly baked steam buns, libre lang ta. Si Li Nianfan ay nagkaway ng kamay at sabi niya siguro mamaya ko ito tingnan. May nagsalita sa likod, Ginoo Li, huling oras na tumulong mo ang aking anak na magaling pero wala akong oras na magpasalamat. Sa isip ni Li Nianfan kahit hindi ko kaya maglinang ng immortality, pero ang system at least nagturo ako ng ilang mga kasunduan na bagay makakatulong ako sa iba. Akala ng mga tao dito magaling ako pero ilang basic science lang, dagdag niya pa sa katotohanan hindi ko rin mabuhay ang isda. Sabi ng tendero sa kanya, Ginoo Li, dito para sa krill ulit pero di ba bumili ka ng ilang hindi masyado matagal? Sabi ni Li, wag muna ako paalala, naalala ko na nilayong lahat ng krill sa pond pero hindi ako makahuli ng isda. Na-check muna ba ang water quality, environment at feed? Na-check ko na walang problema. Ang tendero ay bumulong kay Li Nianfan, Ginoo Li, maaaring may halimaw na nagtatago sa pond. Si Li Nianfan ay nanginginig at sabi niya halimaw, Ginoo Li, may pagong ako dito. Ang ganitong uri ng pagong ay manatili sa kanyang lugar sa pond at lumalabas sa ilang sikat ng araw tuwing hapon. Maaaring mo ito ilagay sa loob ng pond at kung ito ay ligtas ibig sabihin ay ligtas ang iyong pond. Sabi ni Li Nianfan kung hindi ito lumabas sa pond, malamang ito ay nakain ng halimaw. At sabi ng tendero, Ginoo Li, pareho ito ng pag-scout. At binili na ni Li Nianfan ang pagong. Babayaran na sana ni Li Nianfan ang tendero pero sabi ng tendero, Ginoo Li, kung hindi dahil sa'yo matagal na sana sarado ang stall ko. Dagdag niya pabata pa ang pagong at hindi mahal na lahi kaya ibibigay ko sa'yo ng libre. Si Li Nianfan ay nagpasalamat sa tendero. Siya ay umalis at naglalakad at narinig niya ang usapan at may umiiyak. Sabi niya si Nanan ay nakuha ng halimaw sa bundok, anong gagawin ko? Sabi niya si Nanan ay nabihag ng halimaw. Sa isip ni Li Nianfan si Nanan ay Auntie Zhang daughter, sa tuwing nakita niya ako tinatawag ako ng big brother at siya ay napakaganda parang anghel. Kinofmort ng isang babae ang umiiyak. Sabi ng babae sa tingin ko hindi mag-alala ng sobra, Hindi ba may tatlong cultivator umakyat sa burol, iligtas nila sana sinanan sigurado. Sabi ng umiiyak, magaling ang mga cultivator pero galing sa ibang lugar pero napakalaki ng bundok, sa panahon na mahanap nila sinanan baka huli na sila. Sabi ng babae may asul na damit, huwag kang mag-alala, ang tatlo ay hindi ordinaryong tao, magiging maayos sinanan. Sinabihan niya ang lahat, alam ko na ang pagsikot-sikot sa bundok at pupunta ako at ipapakita ko ang daan. Sabi ng mga tao, Ginoo Li, talaga ba Mr. Lee? Dagdag niya, kung sumusunod ako sa trail nila pagpasok sa bundok dapat ako ay mahuli. Lahat ng tao ay tumingin kay Li Nianfan. Sabi ng isang lalaki, Ginoo Li, may masamang espiritu ang mga halimaw, masyadong delikado pumunta. Sabi ni Li Nianfan, subukan ko mag-ingat, kung may panganib tatakbo at tatakas na lang ako. Siya ay nanginginig at may thumbs up pang nalalaman. Dagdag niya, ipakita ko na lang ang daan sa kanila para maging okay na. Siya ay napunta na sa bundok at nasa isip niya wag matakot kaya muli Nianfan para kay Nanan at saka naglakad ako sa kagubatan oras para malaman ko kung saan ang mga halimaw. Hinahawakan niya ang jade malapit sa dibdib niya. Dagdag niya pa, si Lucio ay isang cultivator din kaya ako na lang umasa na tulungan ako ni Jade kung kailangan. Nagtataka ako kung gumagana ito para sa mga halimaw at tumahol si Blackie. Sabi niya sa aso, ano ba Blackie? Sila ay may nakita sa puno na umiilaw at tinahol ni Blackie. Sabi ni Li Nianfan, immortal cultivators, pumunta ba sila sa direksyon ng mga halimaw? At siya ay masaya at tulad ng inaasahan sa mga immortal cultivators may sarili sila na paraan para mahanap ang mga halimaw. Mukhang nag-alala ako sa wala. At si Blackie ay tumakbo, sinigawan ni Li Nianfan si Blackie, sambit niya, tiyak na iligtas nila sinanan, balik na tayo. Siya ay nagulat na malayo na si Blackie. Sabi niya, stupid na aso, nagmadali doon para patayin. Pumunta tayo sa mga cultivator at sabi ng isa, nagtataka pa ako kung anong halimaw ang maaring mag-dares to be so rampant kaya isang lang leopard monster, dagdag pa niya. Una panahon ito na umalis ako sa sekta, kung kaya kong patayin ang mga masamang halimaw ngayon tiyak na pupurihin ako ng master at siya ay si Lu Hao at isang babae ay si Bai Lu Shuang. Sabi niya, kapatid, paano may kapurihin ang munting halimaw na ganyan? At ang isa naman ay si Chinzu. Sabi niya sa halimaw leopard monster, kami ang disipulo ng Wangjian Immortal Sect at pumunta dito para iligtas ang mga tao. Sabi ng leopard sa mga cultivator, mga tangahaha, tatlong maliit na mabahong bata na nagsisikap pumatay ng mga halimaw. Ang tapang nyo ngayon, ako ang Panginoon na leopard, kakainin ko kayong lahat. At nagalit si Chinzu, sabi niya mayabang. Sinabihan niya si Lu Shuang at Lu Hao, pumila, at ginagamit niya ang pamamaraan sa espada at umiwas ang leopard. Sabi niya mabagal at umatake na si Chinzu at ang leopard ay umatake din. Sila ay tumamo ng pinsala at sabi ni leopard, masyadong mabagal, akala niyo ba pwedeng maging bayani pagkatapos cultivating ng ilang taon? Ako ang Panginoon Leopard ay naglinang ng 200 taon, madali ko kayong patayin ng tatlo sa isang daliri lamang. Ang dalawa ay nahandusay at nagulat si Lu Shuang. Sabi niya, senior brother, at sabi ni Lu Hao, Lu Shuang, bilisan mo at ipagtanggol.
At sabi ni Lu Shuang paano natatinalo niya ang senior brother sa isang kilos lang. Siya ay nagulat, ang leopard ay malapit na sa kanya. Sabi ng leopard, tingnan mo ang mga babaeng tao, may masarap na laman, siguro masarap ka. At sumigaw na si Lu Shuang, sabi niya, senior brother tulungan mo ako. Sumigaw si Lu Hao, sambit niya, halimaw kung manggahas ka na maglakas loob na maglagay ng daliri kay Junior papatayin kita. Kami ang mga disipulo ng Wangjian Immortal Sect, ang aming sekta ay lalaban hanggang kamatayan. Sumigaw din ang leopard, sabi niya, tingnan mo ang kaligtasan mo, ano ang kinakatakutan ko, at bumalik siya sa babae at naglalaway na siya, sabi niya, ginagawa ko ito ngayon sa harap mo, kakainin ko na ang magandang junior mo sa harapan kagat sa isang pagkakataon. Sabi ni Lu Shuang, please pabayaan mo na kami, at tumingin si Leopard sa likod at submit niya, hindi ako makapaniwala, lumapit ito ng tahimik. Sila ay nagtataka, sabi nila, may dumating ba para iligtas kami, baka na-sense ni Master na sa panganib tayo, at dumarating na ang isang nilalang, sabi ng Leopard, ang master ng tatlong brat, pwede ba sect master ng Wanjian Immortal Sect? At dumating na si Blackie, sambit ng Leopard, takot ako para sa wala. Anong ginagawa ng ordinaryong aso dito? Magandang mood ko ngayon, hindi na ako kakain, umalis ka na. At bigla nagsalita si Blackie, sabi niya, Leopard Monster, sumuko ka na ngayon bago maging huli na. Nagulat silang tatlo, sabi nila, nagsalita talaga ang asong ito, paano naging confident ang isang aso? Tumakbo ka na, ang halimaw na ito ay napakalakas. Ang halimaw ay tumingin lang, sabi ng leopard ay so ikaw ay munting monster dog, hoy black dog, nabaliw ka na ba sa paglinang, alam mo kung sino ako? Si Blackie ay sumagot habang nakangiti, hindi ako karamihang lumalabas kaya hindi ko alam. Labas na ni Leopard ang kapangyarihan niya, sabi niya sa aso, bibigyan kita na magising sa utak mo, pagkatapos niyan malalaman mo, at pinakawalan niya ang kanyang kapangyarihan, may konting tikim ka sa aking kapangyarihan, huwag maging babong aso sa susunod mong buhay, hahaha. Sabi ni Lu Hao ang malakas na hurricane, si Blackie naman ay kinain niya lang ang kapangyarihan, at siya ay nabusog sa kapangyarihan, at lahat ay natahimik. Si Leopard ay nagtataka kung paano niya kinain ang atake ko, at tumayo na si Blackie at nawasiwas niya kanyang balahibo, at siya ay nagseryoso, pinakawalan niya din ang kanyang kapangyarihan, sabi niya, malapit na ang master ko, ayaw ko magsayang ng oras, at nabigla si Leopard, sabi niya, bakit bumigla dumilim? Sabi niya sa Leopard, dahil may ginawa ka na hindi ko nagustuhan kaya dapat ka maparusahan. Bigla natakot si Leopard, sambit niya, malaking kamay na aso. Si Blackie ay sumugod, sambit niya, mamatay ka na. Biglang lumuhod si Leopard, sabi niya, ako lang maliit na halimaw na Leopard, Panginoon na aso, patawarin mo ako at bitawan mo ako. Sabi ni Blackie ay huli na, pinakawalan niya ang kapangyarihan, at sinalo niya na buo ang kamay ng aso, at nawala ng buhay ang Leopard, parang ipis lang siya sa larawan.
at nawala na ang madilim na kalangitan, at may lumuhod sa kanya. Sabi ni Lu Hao, salamat sa pagligtas sa aming buhay, at lumingon si Blackie sa kanya at tinadyak niya ang lupa at sabi niya tumayo. Dagdag pa niya, gusto ng aking Panginoon na makaranasan ang buhay ng mortal na may ordinaryong pagkakakilanlan. Tandaan niyo ito ay pinatay niyong tatlo ang monster leopard, wala akong kilalaman dito. Kapag dumating ang aking master dito, huwag mo banggitin ang tungkol sa ginawa ko. Si Lu Shuang ay nagtataka, sabi niya master, dagdag pa ni Blackie, tretuhin ang aking master na parang ordinaryong tao, at tretuhin mo ako na parang ordinaryong aso. Si Blackie ay umihi habang nagsalita sa kanila, malinaw na ba? At sila ay namumula. Sabi ni Chizu, isang malakas na halimaw na aso katulad nito, sino po ba ang posibleng maging master? Sila ay gumalang at sabi nila, tandaan namin matitiyak. Si Blackie sambit pa niya napakahusay, at dumarating na si Li Nianfan, tinatawag niya si Blackie, at ang tatlo ay biglang sumaya dahil makikita na nila ang Panginoon ng aso. Sambit nila, mukhang makikita natin ang pambihirang tao na ito. Si Li Nianfan ay humihingal habang naglalakad, sambit niya, hindi mo ba narinig ang tawag ko sa'yo, bakit ang bilis mo tumakbo, nahihina na ako paghabol. At nakita na nila ang master ng aso sa isip ni Lu Shuang, kaya ito ang pambihirang eksperto na nakakaranas ng buhay ng isang mortal. At bigla sinampal ni Li Nianfan si Blackie, sambit niya, di ba sabi ko sa'yo tumigil ka, hindi mo ba narinig? At galit na galit si Li Nianfan kay Blackie. Si Blackie ay pinapagalo ang buntot at dinilapan niya ang sapatos ni Li Nianfan. Sambit ni Li Nianfan, o ngayon marunong ka na magdilaan ang sapatos ko. Sa isip ni Lu Hao, anong klaseng high-level expert siya, talagang tinuring niya ang immortal na aso na parang ordinaryong aso.